Obligado ba na sabihan ka na, "Uy, lalabas na yung warrant of arrest, kasama ka. Uy, nandito na yung dadampot sayo." Eh bakit, ‘bat ka naman sasabihan? Eh eh kung tumakbo ka sa China? Hindi ko sinasabi na tatakbo si Senator Bato sa China ah, bigla kang mawala.
Hypothet-
Oh, hypothetical lang. O kaya bigla kang ah, kung saan man magtago diyan na kuweba ‘no? Eh di, eh sino na yung kuwan? Sino na yung i-issuehan ng international warrant? Kawawa naman. Sabagay business class naman yung eroplano nun, hindi naman hindi naman ah, uncomfortable ‘no?
Mm.
Kaya bakit ka naman, ano namang hinihingi mong obligasyon sa gobyerno na ikaw ay dapat sabihan? Hindi naman bago ito.
Pwede.
Alam mo naman na ikaw yung ah, isa sa mga proponent, tulak, hindi yung pusher ah, tulak, nagtutulak ng tokhang ‘no?
<chuckles>
So, alam mo naman na na tatamaan ka, hindi lang yung iyong principal. Eh bakit ngayon parang naghahamon ka pa na magpakalalaki at sabihan ka? Alam mo, ang tingin ko kasi diyan na nangyari ‘no? Sa totoo lang, hindi naman talaga kinausap yung gobyerno. Ano, maraming mga protocol diyan eh, tsaka formalities ‘no? Kung sakali nakapasok yung I C C, ang kanilang kinausap yung mga abogado ng mga biktima ‘no?
Mm. Ah, okey.
Nagdadagdag lang sila ng ah, communication. Ang tawag diyan communication eh, dahil hindi naman nagsampa ng kaso itong mga biktima sa I C C.
Mm. At